So guys, ngayon guys, samahan nyo guys ako manguha guys ng ube. Tuturo ko sa inyo ngayon guys. I'm 12 years old na nangunguha po sa ano. So guys, samahan nyo guys ako ngayon. Let's go! Nandito tayo guys sa gubat to. Gubat yan guys. Pakita ko sa inyo. Gubat yan. Samahan nyo guys ako. Sa mga gubat guys meron eh. Tayo guys. Hanapin natin dito. Baka guys meron dito. Kasi kung kaya naman guys ano, kung nasa ano kayo, tuturo ako na lang kayo. Yun guys, ito guys, may isa tayo guys nakita. Yan guys, oh. Yan oh. Ito. Ube to guys, yan oh. Sa ilalim ng lupa. Yan guys. Pakita ko sa inyo guys. Hukayin muna natin. May dala tayo guys na ano. Ito. Yan guys. Ito guys ang ano. Masarap guys to igata. Igata guys, masarap to. Super guys, sarap. Ginata to guys. Sarap guys. Pwede nyo guys to itinda day guys sa bayan. Kung sa bayan po kayo magtitinda. Pwede nyo yung pasalubong. Panghandaan po pwede po to. Mahirap-hirap lang guys kasi guys mga ano to. Guys. Yan guys, patapos tayo. Hirap guys talaga guys ito guys. Ang hirap mo guys sa paghuhukay na ito ay magiging ano din guys. Triple kasi guys. Maghuhukay ka pa. Pero satisfying din guys manguha guys na ito. Pakita ko na lang guys sa inyo. Sa gubat tayo. At saka, kaya po kasi ako nandito dahil papastor din po kasi guys ako eh. Ng kambing. Ng kambing po namin. Nag-ano din po ako sa gubat ng kambing. Kaya ngayon guys, kung tayo guys nagpapastor din tayo ng ube. Kasi nagkita din tayo ng ube. Guys. So guys, baka guys dito guys, kaya to guys, so kaya ng ano, baka guys tayo guys matagalan. Pero buti guys na ipaturo ko sa inyo. Basta yan guys, pag nakita kayo guys na parang kahoy na nakausbong sa lupa. Yan na guys, yun. So guys, wag nyo kakalimutan mag share, follow, and like. At mag-comment lang po kayo kung anong gusto nyo po, kung anong gusto nyo pa pong i-vlog ko. Bye-bye!